Hi guys! Ayan, napakatirik na tirik ang araw dito sa ating tindahan. Kaya napakainit. Parang nararamdaman ko na yung summer. <laughs> Yung hindi pa ganun pa naman kainit masyado. Katulad ng talagang init ng summer is ano, ngayon pa lang, yung ganitong klima pa lang is talagang nakakairritable na dito sa tindahan. Kasi dito talaga yung tirik na araw. Kahit sabihin mo may mga pangharang ka dyan sa labas ng iyong tindahan is ramdam mo pa rin talaga para kang nasa labas. Ayan, napakainit, no? Kaya mga nakaano pa yan, mga nakababa pa yung ating panakip init. Ayan. So, ngayong vlog ko is, mm, nagdadalawang isip pa nga ako eh, kung i-open ko na. Pero dahil ito is, um, ang tawag dito, nilalaan ko talaga para sa ito, renovation ng aming bahay. Kasi sa ngayon talaga, hindi biro ang gumastos. Yung pag-iisipan mo muna bago ka gumastos. Diba? Kung worth it ba or what. Kasi hindi naman, hindi naman milyones ang ating kinikita, diba? So, kaya naman tayong alam ko, karamihan sa ating mga kapwa sari-sari store is may kanya-kanya talagang ipon. At kailangan natin yun, no? Pwede naman ilahat ilagay sa puhunan, pero mas secured pa rin kung may sarili tayong ipon kasi in case of emergency, di ba? May, may, mayroon tayong madudukot. Kaya naman, ito i-open ko na kasi nakalaan talaga ito sa renovation ng aming bahay. Ah, kasi balak namin magpaayos ng bahay this February. Ayan. So, itong <laughs> nabili kong alkansya is talagang wala siyang, ano, wala siyang openan ng kapag uh, naisipan mo ng kunin yung iyong ipon. Ito, papakita ko sa inyo. Ayan. Stainless siya. Oh. Wala talaga. So, ito lang talaga yung butas niya. Ayan. Yan lang talaga yung suksukan ng pera. Stainless siya. Tapos ganyan. Mm. Para kasi laki ng mukha ko. Mas malaki pa yung mukha ko. Ayan. No? So, ito ay puro buo lang. Araw-araw ako naglalagay nito. five hundred to one thousand pesos.
No. Easy.
So, marami na tayong <laughs> ano, uh, alkansya dati. No, yung iba nga mga garagarapon lang talaga. So, hindi ako nabili ng mga ano, alkansya na mamahalin. Ngayon ako bumili talaga.
Kano to?
Kasi naano ako para hindi ko siya ma-open talaga. Hindi ko basta-basta mabibilangin.
Kano to?
two pesos, madam.
Ayan. So, ngayon, i-open ko na siya. So, ang ginawa ko is, hindi ko siya sinira. So, pina, ayan o, pinaano ko lang kay Hubby. Hmm. Pinalakihan ko lang yung butas niya. So, pwede pa naman yan kasi pwede pa naman nating ibalik yan sa maliit na butas para hindi tayo madukutan. So, atin na tong bibilangin. Ang, anong buwan ko ba to nag-ipon ako is September? August or September yata ako to inipon. Pero, minsan kasi nakakaligtaan kong maglagay. Lalo na nitong December is hindi ako naglagay. Kasi kailangan na kailangan natin ng pampuhunan. So, hindi ako naglagay dito. Siguro half December na, ah, hindi na ako naglagay ng ano, hanggang nito palang January din. Kasi kailangan natin ng pampuhunan. Ayan. So, akin nang i-open to. At dahil hindi ko siya sisirain, kumuha ako ng tsane para ating dukot-dukutin. Oh, diba? five hundred. So, kuha lang akong lalag... Ito, may lalagyanan ako dito. Tapos ating bibilangin. Ayan, five hundred. Wala nang cut-cut to, guys. Another five hundred. Ayan. Ito, ayan. May one thousand. Oop. May one thousand, may five hundred. So, yun lang yung nilalagay ko. one thousand to five hundred.
Eh, gusto ko fries? Gusto ko fries, ni.
Nag-vlog ako, susunod ko dito.
Babalik mo pa.
Hindi, bibilangin ko na.
Dapat barya mo din para marami. Akin nga mabigat na eh. Dito na siya oh.
Wala na.
So, ayan, natapos na tayo magdukot-dukot. So, nilagyan ko pala to guys nung, ano bang tawag doon?
Dalawa lang.
Yung mga nilalagay sa gamot, yung meron nakalagay, nakahalo sa gamot na para hindi amagin. Di ba may nakalagay din yun sa mga sapatos, sa mga bag, para hindi siya amagin. Ayan, meron siya nakalagay dito. So, ayan na, natapos na tayo magdukot-dukot. So, dinadahan-dahan ko para baka kasi mapunit. So, sayang. So, ito na yun guys. Ayan. So, bilangin natin kung magkano yung ating naipon. Ito yung ipon natin. And then, yung ibang ipon ko, eh, syempre, sa diretso bangko na. So, dalawa yung aking bangko. No, yung isa, hindi ko talaga siya ginagalaw. Ayun yung talagang ipon ko. And then, yung isa naman is, doon ko pinapasok yung mga transaction sa GCash. And then, pambayad kay Puregold. Diba? Sa mga luho-luho natin. Ayan. Nakasama siya doon. <laughs> Yung mga binibili natin sa labas. So, atin na siyang bibilangin, guys. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one K. O, diba? Naka forty-one K tayo, guys. Hmm. So, ayan, naka forty-one K din tayo na ipon. So, sabi ko nga sa inyo, hindi, or minsan nakakalimutan ko siyang, nakakalimutan ko maglagay sa alkansya. And then, ito ngang Uh, half ng buwan ng December hanggang netong January is hindi na ako nakakapaglagay-lagay. Ayan. So, minsan talaga nakakalimutan tayo. Nakakalimot tayo, no? So, hindi na rin masama sa loob ng, sabihin natin, kasi five hundred a day ang nilalagay ko doon, no? So, hindi na rin masama. Kahit sabihin mo forty-one K yan, malaki na yan. So, si Hubby is meron din siyang ipon na pamparenovate ng aming bahay. And then ako, syempre, mag-share din naman ako, diba? Tulungan kami. Yun. So, forty-one K. So, baka kulangin pa yan. So, kay, pwede ako magdagdag hanggang fifty K. Idadagdag ko dito sa aming pamparenovate ng aming bahay. Woo! So, nag-iisip ako ulit. Um, parang nagkikrave ako sa ano.
Bilis.
Sa...
Sprite.
Hindi ko mahanap si Baldo.
So, nagkikrave ako sa, dahil mahilig kami mag-rides ni Habe, Habe, <laughs> ni Hubby, is parang nagkikrave ako sa new motor, cycle, or new car. Ayan. So, pag-iipunan natin yan. Kasi ayoko talaga guys ng hulugan. Okay na yung magtiyaga muna kami sa ganito. And then, kapag may cash na, i-, edi i-cash na lang natin, diba? So, ipon-ipon lang, tiyaga-tiyaga lang. Ayoko kasi yung may monthly akong iniisip na babayaran, tapos hindi ka makapag-op, ah, hindi ka makapagsara ng iyong tindahan kasi nga may hinahabol ka. Alam mo yung mga ganong senaryo, 'di ba? May pinagkakautangan ka, ayan. Takot ka mabaon sa utang. Kaya naman, ayun, ipon-ipon na lang tayo. No, ibibigay naman sa atin yan kung gugustuhin talaga natin. Ayan! So, forty-one K, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Diba? So, tinda-tinda lang. <laughs> Tinda-tinda tayo, magsipag na lang tayo, magsipag-sipag tayo magtinda. Diba? Hanggat kaya pa ng ating katawan. Ayan. So, separate yung aking personal na ipon, separate din yung, uh, ipon ko or yung pampuhunan natin, no, GCash, pati dito sa tindahan. Ayan. And then, separate din kung meron tayong gustong, uh, pag-ipunan, gusto nating makuha. Ayan. So, yun lang guys. So, ito is, uh, ay yung papaayos ko ulit kay Hubby. So, mag-i-start ulit ako this coming February. Kasi January, hindi na tayo nakapag-start. So, start na tayo ng February. Papaayos ko to kay Hubby. Papapukpok ko papasok. Kasi nakabuka na nga. Diba? Para magamit natin siya ulit. Ayan.
So, yun lang guys. Thank you for uh, watching my sa lahat ng vlogs ko. Ayan, pasensya na may mga nababasa ako, may mga nagtatanong tas hindi ako nakakapag-reply. Sige. <laughs> Thank you po. Thank you, thank you po. Pasensya na po. So, yun lang guys. Thank you for watching. Keep safe everyone. Bye!